Sa loob ng mga dekada, ang M1 Abrams ay itinuturing na pinakamahusay na pangunahing tangke ng labanan sa mundo. Maraming beses na itong in-upgrade sa pagdaan ng mga taon para isama ang bagong teknolohiya at disenyo. Ngayon, makakatanggap ito ng marahil ang pinakamalaking upgrade nito hanggang ngayon. At higit pa dyan, dahil sa pinaigting na schedule ng produksyon, maaari nating makita ang bagong-bagong M1A3 Abrams na ginagamit sa aksyon ng mas maaga kaysa inaasahan. Tingnan natin ng mas malapitan ang makasaysayang makinang ito at kung ano ang sinasabi ng pag-unlad nito tungkol sa pagbabago ng paraan ng pakikidigma at ang magiging papel ng mga battle tank sa mga larangan ng digmaan sa hinaharap. Noong unang bahagi ng Setyembre, nagsagawa ang hukbong katihan ng United States ng malaking hakbang para sa susunod na henerasyon ng battle tank sa pamamagitan ng komprehensibong market survey sa industriya ng Amerika. Ang kahilingan na inilabas ng Program Executive Office para sa Ground Combat Systems sa pamamagitan ng Federal System for Award Management Portal ay humihingi ng detalyadong impormasyon tungkol sa kakayahan ng industriya na suportahan ang malawakang produksyon ng hinaharap na Abrams. Ipinresenta ang survey sa mga kumpanyang may karanasan sa pagdevelop ng tracked ground combat vehicle. Bagamat hindi ito nangangahulugan ng paggawad ng kontrata, ito ay kumakatawan sa unang malaking hakbang ng Army tungo sa pagbuo ng kakayahan ng industriya para sa Abrams M1A3. Hindi ibig sabihin na hindi nade-develop ang M1A3 sa ilang panahon. Unang lumitaw ito opisyal 2 taon na ang nakalipas. Ang United States Army ay unang nagplano ng upgrade na M1A2 System Enhancement Package V4 para sa Abrams. Noong Setyembre 6, 2023, inanunsyo nilang kinansela ang M1A2 System Enhancement Package V4 variant at ililipat ang resources sa bagong Abrams tank na M1E3. Ayon sa 2019 Army Science Board Report na pinamagatang isang independenteng pagsusuri ng 2,040 battlefield at mga implikasyon nito para sa 5th Generation Combat Vehicle, 5 Ground Combat Vehicle, ito ang naging pangunahing impluwensya sa mga senior Army leaders sa pagbuo ng programa. Inirekomenda ng ulat ang isang 29 bilyon 7 o 8 taong programa para makabuo ng isang 5th Generation Combat Vehicle na may mga advanced na kakayahan. Dapat may hybrid electric drive, autoloader, at bagong kanyon. Advanced na bala tulad ng maneuvering, hypersonic at gun-launched anti-tank guided missiles, integrated armor protection, at mas pinahusay na command control at networking. Dapat ding isama ng mga bagong tangke ang makabagong teknolohiya, tulad ng artificial intelligence applications, kakayahang makipag-ugnayan sa mga robotic na sasakyan, at mga kakayahan sa masking para mabawasan ang thermal at electromagnetic signatures ng sasakyan. Ayon kay Major General Glendin, dating Program Executive Officer ng Ground Combat Systems, itinigil na ang M1A2 System Enhancement Package V4 na programa. Hindi na kayang dagdagan ng Abrams tank ang kakayahan nito nang hindi tumitimbang, kaya kailangan bawasan ang logistical na pangangailangan. Ito ay mga aral na natutunan mismo mula sa digmaan sa Ukraine na nagbigay diin sa kahalagahan ng integrated protection systems at modular na disenyo na nagpapahintulot sa mabilis na pag-angkop sa mga bagong banta. Hindi naman tuluyang nasayang ang pagbuo ng M1A2 System Enhancement Package V4 na sinimulan noong Marso 2017. Ayon sa Army, ang M1A3 ay kukuha ng pinakamahusay na katangian ng M1A2 System Enhancement Package V4. Susunod ito sa bagong Modular Open Systems Architecture na magpapadali ng tech upgrades at mangangailangan ng mas kaunting resources. Dahil dito, magagawa ng Army at ng mga komersyal na katuwang na magdisenyo ng mas matibay at mas magaan na tangke na magiging mas epektibo sa labanan sa unang paggamit at mas madali ring i-upgrade sa hinaharap. Matapos ang anunsyo, ang susunod na hakbang para mailipat ang M1A3 mula plano sa aktual na labanan ay ginawa noong Tagsibol 2024. Nagbigay ang Army ng kontrata sa General Dynamics Land Systems, General Dynamics Land Systems, para simulan ang pagbuo ng mga kinakailangan at paunang disenyo ng M1A3. General Dynamics Land Systems. Noong Oktubre 2022, ipinakita ng orihinal na tagagawa ang Abrams X Technology Demonstrator na may mga tampok na ngayon ay sentro sa disenyo ng M1A3. May hybrid electric propulsion system itong inaasahang magbabawas ng konsumo ng gasolina ng hanggang kalahati. Unmanned turret na may autoloader para bawasan ang crew sa tatlo, pinahusay na armor, at onboard artificial intelligence na kayang mag-prioritize ng banta at makipag-ugnayan sa unmanned aerial system. Ang Abrams X ay mga 10 tonelada na mas magaan kaysa sa kasalukuyang Abrams at kaya nitong makipag-ugnayan sa mga drone na nagpapakita ng technical na posibilidad ng mga inobasyong ito. Ngayon, kasama na ang mga ito sa M1A3. Noong Mayo 1, kinumpirma ng United States Army ang planong gamitin ang M1A3 Abrams tank na nagpapabilis sa modernisasyon ng Abrams platform. Inaasahang magsisimula ng gamitin ang bagong tangke sa loob ng 24 hanggang 30 buwan, mas maaga kaysa sa orihinal na itinakdang 2030 na iskedyul. Ipinapakita ng pagpapabilis na ito ang estratehikong pagbabago sa pagkuha ng Army para malampasan ang pagkaantala mula sa burokrasya at lumang pamamahala ng panganib. Ang pagbabagong ito sa estratehiya ay idinisenyo upang mabilis na mapalakas ang mga armadong unit gamit ang mas magaan, mas matibay, at teknolohikal na mas advanced na pangunahing tangke na kayang tugunan ang mga umuusbong na banta. Ginawa ang desisyon matapos italaga si General Randy George bilang Army Chief of Staff at ipakita sa kanya ang 65 buwang schedule ng paunang produksyon. Pinabawas ni George sa program team ang schedule ng hindi bababa sa 2/3, ayon kay Chief Technology Officer ng Army, Dr. Alex Miller. Napagtanto ni George na ang kasalukuyang proseso ng pagkuha, na umaabot ng mahigit isang dekada bago maihatid, ay hindi natugma sa bilis ng pagbabago ng teknolohiya at labanan. Mahirap itong tutulan, gaya ng sa Ukraine, kung saan mabilis ang inobasyon at kontra-inobasyon, minsan ilang araw lang. Ang burokratikong red tape ay maaring hadlang sa agarang pagbibigay ng kakayahan sa mga puwersa. Inabot ng 8 buwan bago dumating sa Ukraine ang unang tangke ng Abrams, na nagpapakita ng lalim ng burokrasya sa pagbili ng militar ng United States. Pinuna ni Miller ang tradisyonal na kultura ng pagkuha dahil pilit nitong kinokontrol lahat ng panganib hanggang mawala na ang panganib. Imbes, iminungkahi niyang tanggapin ang responsableng panganib, alisin ang sobrang burokrasya, at gamitin lahat ng legal at ethical na paraan para mapabilis ang pag-unlad. Binibigyang diin ng kontrata ng General Dynamics Land Systems ang mabilis na pagpili at paggamit ng bagong kakayahan tulad ng powertrain upgrades, Integrated Active Protection System, Advanced Interior Ergonomics, artificial intelligence, Based Targeting Assistance, at reconfigurable software at hardware framework, kasabay ng bagong paraan ng pag-unlad at pagkuha. Partikular na binibigyang pansin ang autoloader, isang natatanging hamon sa pag-unlad. Ngunit mahalaga ito upang mabawasan ang bilang ng crew at suportahan ang isang unmanned turret configuration. Muling nire-review ng Hukbong Katihan ang Active Protection System Approach. Layuning isama agad ang sistema sa sasakyan imbes na umasa sa bolt-on kit. Tiyak na nakaimpluwensya sa pag-iisip ng Hukbong Katihan ang karanasan nila sa Israeli Trophy System. Bagamat na-integrate ang Trophy sa ilang variant ng Abrams, hindi ito lubusang naisama sa arkitektura ng tangke. Kaya nagkaroon ng mga kompromiso sa operasyon. Layunin ng M1A3 na maiwasan ang ganitong mga uri ng kompromiso. Bilang patunay ng pinaigting na Army development, hinikayat ang General Dynamics Land Systems at mga katuwang nito na gumamit ng mas flexible na internal decision-making. Sabi ni Miller, ang pagpapaubaya sa industriya na pagsamahin ang mga bahagi batay sa technical na kaalaman ay nagpapabilis ng pag-ulit nagpapabuti ng supply chain, at nagpapabilis ng pagdevelop ng modelo. Ang bagong pilosopiya ng pagkuha ay nagbibigay ng mas malaking autonomiya sa mga program manager at designer, pati kapangyarihang tanggapin ang hardware risk ng mas maaga. Layunin ng hukbong katihan na isama ang tester, user, at inhinyero para mapabilis ang paghahatid. Simula pa lang, siniguradong ligtas at maayos magamit ang mga unang unit pagdating ng delivery. Gayunpaman, kahit na isaalang-alang ang bagong pinabilis na proseso at ang mga taong ginugol na sa pagbuo ng maraming tampok na isasama sa bagong Abrams, mukhang agresibo ang iskedyul ng unang paghahatid sa loob ng 3 taon. Kumpiyansa ang hukbong katihan na maihahatid ang M1A3 sa tamang oras sa loob ng 5 taong budget. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kumpiyansang ito ay dahil may nakalaang budget na ang programa, na nagpapahintulot dito na magpatuloy kahit na may umiiral na resolusyon na naglilimita sa pagsisimula ng mga bagong programa. Mahalaga ang katatagan ng budget, lalo na't may pressure na magmodernisa sa ilalim ng mga limitasyon sa pondo. Ipagpapatuloy ng hukbong katihan ang paggawa ng M1A2 System Enhancement Package V3 Abrams, pero bababa ang bilang hanggang tumaas ang produksyon ng M1E3. Dapat tiyakin ang tuloy-tuloy na operasyon ng industriya at ang kahandaan ng hukbong katihan sa pamamagitan ng sapat na imbakan ng mga bagong tangke ng labanan. Nagsimula ang System Enhancement Package V3 production noong fiscal year 2018, nakatanggap ng dolyar 46 bilyong kontrata noong 2020 at matatapos sa Hunyo 2028. Nagpakilala ang System Enhancement Package V3 ng mga bagong pagpapahusay sa kuryente, proteksyon at networking. Limitado pa rin ito sa pagsabay sa mga pangangailangan ng hinaharap na labanan, tulad ng proteksyon kontra drone at integrasyon sa iba pang intelihensya at armas ng United States sa digmaan. Diyan papasok ang M1E3 na swak sa kailangan. Ito ay iaiayon sa XM 30 Mechanized Infantry Combat Vehicle Program, mahalagang bahagi ng modernisasyon ng Army. Dinisenyo rin ito para madaling maisama sa iba pang advanced na programang kasabay na dinedevelop ng Army. Isa sa mga pangunahing ito, ang Armored Multipurpose Vehicle. Armored Multipurpose Vehicle, na papalit sa M113. May limang espesyal na bersyon ang Armored Multipurpose Vehicle para suportahan ang Armored Brigade Combat Teams at nagsimulang gamitin noong 2023. Isang halimbawa rin ang nalalapit na upgrade ng maalamat na Bradley Infantry Fighting Vehicle, ang Bradley Hybrid Electric Vehicle, Bradley Hybrid Electric Vehicle, at iba pang hybrid electric na proyekto ay hindi lang nagpapalakas sa lakas, kakayahan, at interoperability ng Bradley. Tugma ito sa layunin ng Army para sa 2050 climate strategy na gawing electrical ang lahat ng tactical vehicles.
Gamit ang hybrid systems bilang pansamantalang hakbang. Ang M1A3 na may hybrid na makina ay pangunahing bahagi ng mas malawak na estratehiyang ito para gawing moderno ang United States Armored Force. Gayunpaman, sentro pa rin ng lakas ng United States ang M1 Abrams sa pagpapadala ng advance at makapangyarihang hukbo. Kaya nakakagulat kung ang bagong bersyon ng tangke na ito ay hindi rin magtutulak ng teknolohiya. Ang Abrams ay nag-ugat noong 1963 nang magsimulang magtulungan ang United States Army at West German Bundeswehr sa paggawa ng bagong pangunahing tangke ng labanan. Disenyong gagamitin ng dalawang bansa para mapahusay ang interoperability ng mga kasaping NATO. Katulad ng M1A3, ang main battle tank, 70 sa United States at Kampfpanzer 70 sa Germany ay may maraming bagong di karaniwang teknolohiya noon. Noong panahong iyon, apat ang crew ng karaniwang tangke at ang driver ay nasa loob nito. Sa main battle tank, 70 ang miyembro ng crew na tagapag-load ay papalitan ng mechanical na autoloader at ang driver ay ilalagay sa loob ng isang nuclear, biological at chemical or nuclear, biological at chemical na protektadong tore kasama ng dalawa pang miyembro ng crew. Kasama rin ang hydropneumatic suspension na nagpaganda ng biyahe sa iba't ibang lupa at pinayagan ang driver na itaas o ibaba ang tangke. Karaniwan na ito sa mga modernong tangke. Pero dati ay bago itong invention. Ang pagdevelop ng main battle tank, 70 ay tuluyang itinigil noong 1970 matapos ang ilang taong hindi pagkakaunawaan. Tungkol ito sa klase ng missile, baril na ikakabit, sistemang pagsukat sa plano, at mabigat na timbang ng tangke. Ang tumataas na gastos, mga pagkaantala, at hindi pagkakaunawaan ay nagsama-sama at sa huli ay itinigil ang pagdevelop sa pamamagitan ng mutual na kasunduan. Gumawa ang United States ng binagong main battle tank, 70, ngunit kinansela ito ng Kongreso noong Disyembre 1971. Pinayagan ng Kongreso ang Army na gamitin ang natirang pondo para gumawa ng bagong pangunahing tangke at naglaan ng 20 milyon para sa bagong programa ng tangke. Kung ia-adjust sa implasyon, nasa dolyar 150 milyon na lang ang halaga ngayon. Ang upgrade ng 29 M1A2 tank sa System Enhancement Package V3 configuration ay nagkakahalaga ng 650 milyon. Ipinapakita nito kung gaano tumaas ang gastos sa kagamitang militar nitong mga dekada at kung gaano rin nabawasan ang halaga ng dolyar. Gayunpaman, sinundan ito ng isang matagal na proseso na kinabibilangan ng ilang prototype, matinding labanan sa bidding sa pagitan ng Chrysler at General Motors, at mas maraming balikan tungkol sa disenyo at armas kaysa sa isang pendulum na walang tigil sa paggalaw. Sa huli, ipinakita ang unang dalawang XM.
Isa Abrams na tangke sa isang seremonya sa Lima Army Tank Plant, Lima, Ohio, noong Pebrero 1980. XM. Isa ang prototype name habang dinedevelop at ipinangalan ang tangke kay General Creighton Williams. Si Abrams Jr. Abrams ay isang pinarangalan opisyal ng United States Army. Naging tangke komandante noong ikalawang digmaang pandaigdig at Chief of Staff ng United States Army mula 1972 hanggang 1974. Siya ay isang pangunahing tagapagtaguyod para sa pagdevelop at pagdeploy ng M1 na tangke at ang kanyang pamumuno at pananaw para sa makabagong armadong labanan ay naging mahalaga sa tagumpay ng proyekto. Balak sana ng Army na maipangalan ang tangke sa bayani ng ikalawang digmaang pandaigdig at naging Secretary of State na si General George C. Marshall. Ngunit naunahan sila ni Army Secretary Howard Bo Callaway. Siya ang nagbunyag ng pangalang Abrams ilang taon na ang nakalipas. Ang byuda ni General Abrams ang nagbinyag sa unang tangke sa pamamagitan ng pagbabasag ng bote ng champagne sa baril nito. Pagkatapos ng ilang aberya, umayos ang produksyon ng M1 at noong 1985, 2,374 na ang nagawa. Bukod pa rito, 894 na Improved Performance or Improved Protection, isa Improved Performance or Improved Protection ang ginawa mula 1984 hanggang 1986. Noong 1985, lumabas ang M1A1 upgrade at 4,974 units ang ginawa hanggang 1993. Ang upgraded na version ay may pressurized nuclear, biological at chemical system rear muzzle rack para sa mas maayos na lagayan ng gamit, bagong disenyo ng blow-off panels, at M200 at 56 100 at 20 mm smoothbore cannon. May hindi bababa sa 10 bersyon kabilang ang M1A1 sa Ukraine, tawag ng United States sa M1A1 na variant na ibinigay sa Ukraine sa Foreign Military Sales Program. Ang mga Abrams ng Ukraine ay in-upgrade gamit ang forward-looking infrared at far target locate sensors, isang tangke, infantry phone, FBCB-2, at Blue Force tracking para sa situational awareness ng crew, at isang thermal sight para sa 50 caliber na machine gun. Ang susunod na malaking baseline upgrade para sa M1 Abrams ay lumabas noong 1991 ang M1A2. Nagbibigay ang mga modelong ito ng second generation depleted uranium armor at independent thermal sight sa tank commander. At kayang paputukan ang dalawang target sunod-sunod ng mabilis, walang kailangang i-acquire isa-isa. Ang pangunahing modelo ay na-upgrade ng tatlong beses. Una sa M1A2, System Enhancement Package, System Enhancement Package, System Enhancement Package V2, at System Enhancement Package V3.
Ang pinakabagong variant ay kasalukuyang ginagawa kasama ang mga espesyal na bersyon para i-export sa Taiwan, Romania at Kuwait. Lumabas lang ang mga prototype ng System Enhancement Package V3 noong 2015 kaya puno ito ng bagong teknolohiya. Kasama dito ang M829A4 Kinetic Energy Anti-Tank Round na nagpapalakas sa tangke laban sa Advanced Explosive Reactive Armor at ang M1147 AMP Round. Pinaghalo nito ang iba't ibang kakayahan tulad ng point, detonate, delay, at airburst modes. Bilang ilang halimbawa, hindi nakapagtataka, mataas ang demand sa kanila ng United States Army at iba pang militar sa mundo. Sa totoo lang, lumalaki ang backlog ng produksyon ng United States na may humigit kumulang 1,500 na order ng System Enhancement Package V3 na hindi pa naihahatid. Halimbawa, inaasahan ng Poland na tatanggap sila ng 83 tangke kada taon mula sa kontratang 250 sasakyan na pinirmahan noong Abril 2022. Kayang gumawa ng United States Army ng hanggang 35 M1A2 System Enhancement Package V3 bawat buwan sa Lima, Ohio. Karaniwang rate, 12 kada buwan, 40 oras kada linggo. Sa totoo, ang Army ay nakakagawa lang ng 109 na tangke kada taon o mga 9 bawat buwan nitong mga nakaraang taon. Malayo ito sa pinakamataas na produksyon dekada na ang nakalipas. Mula 1979 2993, 8,800 M1 Abrams na tangke ang nagawa ng militar at industriya ng United States ayon sa tala. Ibig sabihin nito, may average na 840 sasakyan kada taon o 75 bawat buwan, higit 8 beses sa kasalukuyang produksyon. Kung magkadigmaan laban sa Russia o China, siguradong magiging abala ang United States. Sinusubukang pataasin muli ang produksyon pabalik sa halos kaparehong antas noong unang bahagi ng 1990-S. Para iyon sa lumang produksyon ng System Enhancement Package V3, hindi sa bagong M1E3. Pinatunayan ng Rusya na mahirap pataasin ang produksyon ng mga kasalukuyang modelo. Ngayon, tinatayang kayang gumawa ng Rusya ng 200 hanggang 300 T-90M Proryv. Umabot ng halos 2 taon bago nila naabot ang ganung produksyon. Samantala, ang susunod na henerasyon ng T-14 Armata ay nananatiling ilang semi-functional prototype kahit isang dekada na mula nang i-anunsyo ang produksyon nito. Mahalaga ang industrial survey na iniutos ng United States Army nitong buwan, kaya ito isinagawa sa pagtukoy ng mga maaasahang supplier ng line replacement modules, electronic boxes, display assemblies, at power distribution components. Inaayos na ng Army ang proseso ng produksyon ng maagap. Tiyak na mapapabilis nito ang produksyon at mapapababa ang gastos sa kalaunan. Inaasahang ilarawan ng mga kinapanayam na kumpanya ang karanasan nila sa pag-integrate ng communications hardware, battle command systems, predictive maintenance technology, at fire control systems. Iyan mismo ang mga bagay na kailangang ayusin ng maayos para maging episyente Ang pagpapalawak ng proseso ng produksyon. Layunin ng Abrams M1A3 na gawing moderno ang heavy armor ng Amerika sa pamamagitan ng mas mahusay na proteksyon, mobilidad, digital systems, at pinasimpleng lohistika para mapababa ang maintenance cost. Tinawag ng Hukbong Katihan ang tangke na balanse ng lakas at tibay sa labanan. Pagsasama ng bagong teknolohiya sa platapormang idinisenyo para sa epektibong gamit sa mapanganib na lugar hanggang 2040. Mas magaling ang mas lumang Ukrainian Abrams kaysa sa mga katapat nitong Ruso. Pero napatunayan ding mahina sila sa modernong labanan. Pinag-uusapan natin dito ang mga first-person view drone, loitering munitions, hypersonic missiles, 6,000 pound na guided FAB glide bombs at iba pa. Noong 2024, inatras ng Ukraine ang natitirang Abrams mula sa harap para mapanatili ang mga ito. Dahil sa parehong dahilan, malaki rin ang binawas ng Russia sa paggamit ng nauubos nitong stock ng tangke sa harapan. Sa 2025 magkakaroon ang M1A3 ng mga bagong sandata gaya ng maneuvering hypersonic rounds at anti-tank guided missile na pinaputok mula sa kanyon. Mas matibay ang armor nito para labanan ang drone, guided munitions at bagong anti-tank na sandata. Ang mga tampok tulad ng artificial intelligence, assisted targeting at situational awareness, nabawasang thermal at electromagnetic signatures para sa mas mataas na posibilidad na mabuhay, at kakayahang makipag-operate kasama ang mga robotic wingman na sasakyan ay malaking tulong para mapuksa ang mga modernong banta na ito. Dahil sa modular na disenyo, madali itong i-convert laban sa bagong banta tulad ng directed energy weapons o para maisama ang mga ito. Habang naghahanda ang United States para sa posibleng malakihang labanan laban sa mga kalabang kapantay nila, tinitiyak na hindi lang sila may makabagong sandata para manalo sa mga labanan na ito, kundi pati na rin ang matatag na lokal na paggawa para tuloy-tuloy ang produksyon ng mga ito ay pangunahing prioridad. Pumapasa ang M1A3 sa tamang pamantayan. Ipinapakita ng United States Army na ginagawa nila ang kailangan para matiyak ito. Ang bagong Abrams ay maghahari sa larangan ng labanan sa mga susunod na dekada, gaya ng mga nauna nito. Tulad ng dati, mag-uulat kami ng pinakabagong balita sa industriya ng armas at mahahalagang labanan sa mundo. Pindutin niyo ang subscribe button para siguradong hindi kayo mahuhuli. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.